Alright, hello viewers at subscriber. Nasa Palawan po tayo ngayon. Alam nyo na. Alright, maraming salamat po sa sponsor. Ayun, at nandito nga po tayo sa Palawan. Ayan, nag-receive tayo ng padala ni Ma'am Liz Danrid para sa paglakad ng birth certificate ni Casey. Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Liz Danrid. At nag-claim po ako ngayon ng iyong padala na five thousand two hundred ten point seven seven. Alright, maraming salamat po at sa taos-pusong pagpapabot ng uh, tulong sa aking YouTube channel. Uh, sana marami pa kayong matulungan na katulad ng mga uh, katulad ni Casey, kaya na isang P W D na ano ni paring Jojo Albasan, uh, content. Ayan, at tayo ay pinag-representative para lakarin yun sa uh, sa P S A. Ayan. Ayun, at uh, na-claim na natin, Ma'am Liz Danrid, ang uh, iyong padala at maraming salamat. At ito ilalakarin natin para matapos na ang ating gagawin kay Casey. Uh, para sunod-sunod naman natin uh, content para mapunta natin. So yan, Ma'am Liz Danrid, at na-claim na nga natin yung padara, padala mo na five thousand. Okay. Maraming salamat. Ayun mga kaibig. Ayun mga Kuya Arnold, at nandito nga tayo. Binalikan natin si Angelica. At may ibibigay ako sa kanyang kopya na galing kay Ma'am Liz Danrid para alam niya yung mga kukunin namin bukas.
Ay, abot naman. Ala!
Yun oh.
Hello po.
Magandang hapon.
Gandang hapon po.
Hmm. Pumunta ko dito, baka may tira pa tayo kahapon.
Panis na yung pansit, sir.
Panis ba?
Na, na panis, tinapon ni Lolo sa basura.
<laughs> Nako, sinayang.
Na, sayang nga.
Hindi nyo kinain kagabi.
Busog na kami, sir.
Dami sir eh.
Eh. Kagabi, natulog kami.
Hmm.
Pagising namin, tiningnan ni Lolo yung sa kartero, panis na eh. Tinapon na lang ni Lolo sa basura.
Yun lang. Sayang.
Panis po eh.
Dami pa naman nagugutom.
Sayang nga po talaga eh.
Wala pa, wala pa ulan.
Eh,
Oh, boss.
Oo.
malakas ang ulan, sir eh.
Ayan, nagpunta ko dito kasi may lakad tayo bukas.
Opo.
At pupunta tayong itong N S O.
Ah, opo.
Ay, may sinasabi kasi si Ma'am Sponsor na
Opo. Sa
ano nangyari daw sa big,
sa parte na lang sir kasi ano para
ano daw nangyari ng linakad mo doon sa binigay niyang one thousand, sabi ni Ma'am Less Than Red. Ano nangyari doon sa ano mo, sa paglakad noon?
five hundred lang yata yung bigay sa akin ni sir. Sir
Yung yung una one thousand yun eh. Tapos nasundan ng limang daan. Kasi nga
one thousand ba yun sir? Parang ano, parang five hundred lang eh.
pangalawa na yun. <laughs>
Limandaan lang yun.
Kasi binigay sa'yo. <clears throat>
Kasi yung ginbigay lang yata yun sa ginbigay lang yata sa akin ni sir. Limandaan lang yata yun eh. Tapos ang ang nakalagay sa birth certificate ni Casey, ano, no record ang nakalagay.
So ano daw ang dapat gawin?
Ano, iparehistro muna daw si Casey.
Saan daw iparehistro na
Sa ano lang po, S M Tungko sir. S M Tungko para ano, para malapit-lapit lang eh.
ah, doon ba yung rehistro noon?
Opo.
Hmm.
Iparehistro muna siya.
Bago releasean ng birth certificate.
Opo.
Ay
Nakalagay kasi ano eh.
ah, no.
No record kasi nakalagay.
Pero alam mo yung taon na kung kailan siya pinanganak.
Opo. Opo.
So, yun nga, kailangan natin lakarin.
Opo.
Bakit nung pumunta ka, wala pala napunta yung binigay sa'yo na budget para sana doon sa pagkuha?
Limandaan lang yata yun sir.
Mm.
Pamasahe ko pa sir. Pagkain ko pa.
Mm. Sa Tungko pala, no?
Opo. Eh,
Pero bago tayo mag...
eh, sama ko na lang si Mary Rose bukas sir.
Hindi, hindi naman kailangan siya eh.
Ah, hindi po.
Oh, ang kailangan natin si ikaw at si Casey.
Opo.
Kayong dalawa, puntang, puntang ko kayo dito bukas.
O, sige po.
Ha?
Sige.
Mga uma, umagang umaga yon, pupunta tayo doon kasi uh, punta muna tayo doon na sa Barte.
Bago tayo pumunta ng Tungko. Para talagang alam.
Saan?
Ha? Sa Barte, sa Iniso.
Sa, sa kuan lang po.
Ba? Saan? Saan ka pumunta nung dati?
S M Tungko po ako pumunta.
Sa S M Tungko ka pumunta.
Opo.
Bakit pumunta ka na doon?
May anuhan naman rin doon ng ano, mga birth certificate, sir. Ano yung may ano yung may kuhaan naman rin doon.
Ah, may ano naman doon.
Opo.
Hindi pala pumunta ng ano, dito sa sa Barte.
Hindi po. S M Tungko lang po ako pumunta.
Eh bakit sabi mo kanina tinuturo ka sa S M Tungko, nandun ka na pala, hindi mo pa nalakad. Na, nasabi mo walang record sa
Wala pong record.
oh. Eh di saan ka pumunta?
Doon po ako pumunta. Sa ano, S M Tungko po.
Nung doon ka na pumunta.
Opo.
O nandun ka na nga, bakit hindi mo pa nakuha yung birth certificate ni Casey? Hindi ka pa nagpa-record doon.
Kinuha ko na nga, sir, ang
Ay, nakakuha ka na.
lumabas, sir, ano, no record nga ang lumabas.
Kaya nga, ibig ko sabihin, nandun ka na, bakit hindi mo pa pinarehistro si Casey?
Po.
Nandun ka na sa Tungko, di ba?
Opo.
O, ba't hindi mo pa linakad na nandun ka na nga?
Binayaran ko na yun noon, sir. Tapos ang ano, lumabas sa computer, no record ang lumabas.
Kaya nga, no record nga. Anong ibig sabihin, walang record si Casey doon.
Wala po.
O, paulit-ulit lang kasi tayo eh.
Opo.
Ngayon, ang gagawin natin,
Ipaparehistro daw siya, sir. Kasi
sa, saan iparehistro? Iparahi, iparehistro.
doon po sa Tungko.
Sa Tungko pa rin.
Opo.
O, kaya nga, nandun ka na nga. Nung una mong lakad, nandun ka na.
Opo.
O, ba't hindi mo pa ginawa?
Kulang kasi ang pera, sir eh.
Ako lang ba?
Opo.
Mga, mag, magkano daw?
three hundred fifty kasi yun, sir. Tapos, ang siyempre, pamasahe mo pa, pagkain pa.
Ah, three hundred.
Opo.
So, nabayaran mo na pala siya ang three hundred.
Opo.
Ngayon, nagbigay ka ng three hundred doon. May resibo ka.
Opo. Doon po sa ano.
I D. Yan mga kaibig, at linabas nga ni Ate Angelica yung
Ma.
unang lakad niya daw na binayaran. Ayun nga, base sa nakita kong resibo, ang binayaran niya pala yung request na walang record. Ayan, kopya. Para sa ano yan. Yan ang mga kailangan mong anuan.
Ito, ito po.
Oo.
Person.
Pag-aralan mo mamaya, hindi tayo Hindi tayo makapag-vlog kasi copyright tayo nito, may tugtog.